Ang ah, ating ah, matagal na kaibigan, anak ng Capiz, nandito rin po si ah, ang dating senador, Mar and Secretary, lahat na yata na, na, na hawakan mo. Ah, Mar Roxas, nandito po. Eh, matagal kaming nagsama sa New York at ah, ah, sana naman eh, habang nandito siya, hindi pa na, hindi na niya kinikwento yung mga nangyari sa amin nung nasa New York kami dahil bachelor pa po kami. At marami kaming ah, marami kaming mga adventure na magkasama. Ah, hindi niyo baka hindi niyo po alam, alam niyo po kami ni kami ni Mar, matagal na po kaming magkaibigan. Naninibago ako, tawagin kang governor. Governor Fred Castro, magkasama po kami sa makasama po kami sa Kongreso. Ah, ako ay pasok-labas, siya naman ay tumagal ah, sa Kongreso. Ah, Gov Fred, na-miss ko na yung ano, yung ganyang klaseng salita. Matagal na ko nang hindi narinig yung mga oratory ng inyong governor. Kaya naman sumikat ito sa sumikat siya sa sa House at ngayon sumisikat siya dito sa Capiz dahil nakita naman ninyo kung makapagsalita eh talagang ah, nakaka-inspire. Tayong lahat ay na-inspire sa kanyang talumpati. Ang alkalde ng lungsod ng Roxas, uh, Ronnie Dadivas, maraming salamat sa inyong ah, ah, magandang pagkasalubong. Ang ah, ating ah, matagal na kaibigan, anak ng Capiz, nandito rin po si ah, ang dating senador Mar and Secretary, lahat na yata na, na, na hawakan mo. Ah, Mar Roxas, nandito po. Ah, hindi niyo baka hindi niyo po alam, alam niyo po kami ni kami ni Mar, matagal na po kaming magkaibigan. At ah, kahit na hindi kami magkapanig kuminsan sa politika, eh matagal kaming nagsama sa New York. At ah, ah, sana naman eh, habang nandito siya, hindi pa na, hindi na niya kinikwento yung mga nangyari sa amin nung nasa New York kami dahil bachelor pa po kami. At marami kaming ah, marami kaming mga adventure na magkasama. Kaya po ay nakakatuwa na matagal ko na po siyang hindi nakausap. At eh, mabuti naman nagkaroon ng pagkakataon na nag-uusap kami dito pa ah, sa Capiz. Ang mga benepisyaryo natin, ang pinakamahalaga na grupo na nandito ngayong araw na ito, mga benepisyaryo para sa ng mga four P's na ibibigyan natin at ibibigay natin itong mga ating ah, nakuhang bigas, mga kasama na lingkod bayan, ang mga minamahal kong kababayan, magandang umaga po sa inyo lahat.
Noong nakaraang buwan lang po ay naghatid ng tulong ang D S W D at D T I sa ating mga rice retailer dito sa inyong probinsya upang matulungan sila sa kanilang mga negosyo. Dumayo po ulit kami dito ngayon upang personal na maghatid ng libreng bigas sa mga minamahal nating Capiznon upang makabawas sa inyong alalahanin sa pagkain. Muli, muli na naman po kaming nagsasanib puwersa kasama po ang iba't ibang ahensya ng pamahalaan tulad ng D A, D S W D, DOLE, D O H, TESDA, C H E D, Philippine Coconut Authority, Philippine Crop Insurance Corporation, Agricultural Training Institute, upang muling ilapit sa inyo ang kanilang mga serbisyo. Naway masulit po ninyo ang pagtitipong ito sapagkat ito po ay para talaga sa inyo. Ngayong two thousand twenty-three, mahigit sampung libong benepisyaryo mula sa inyong lalawigan ang nakatakdang makatanggap ng tulong pinansyal sa ilalim ng Rice Farmers Financial Assistance Program o yung R F F A. Dagdag po rito, marami, marami rin pong mga maliliit na mga magsasaka na matutulungan ng Rice Competitive Enhancement Fund o yung tinatawag na R C E F sa pamamagitan ng mga makinarya, mga punla, mga pagsasanay at seminar at pagpapahiram ng puhunan para sa kanila. Dahil dito, inaatasan ko ang D A at ang Department of Finance na pabilisin na pag, ang pagbama, pagbamahagi ng mga benepisyong ito. Umpisa pa lang po ito sa mga hakbangin ng gobyerno upang mapaunlad ang buhay ng mga Pilipino. Mula sa pagpapalakas ng agrikultura ng bansa at sa pagpapalawig ng mga benepisyong handog ng iba pang mga sektor. Masaya po ako na makitang maraming natutulungan ang ating mga proyekto. Ibig sabihin lamang po nito ay tama ang tinutungo ng ating direksyon para sa pamumuno. Ang hi-, ang hiling ko, ang hiling ko lang dam-, ang hiling ko lamang po ay lalo ninyong pag-ibayuhin ang inyong sipag at tiyaga upang sa gayon ay mapabuti ninyo ang inyong buhay at makatulong sa ibang mga Pilipinong kailangan din na kaagapay. Higit sa lahat, makilahok sa pagbabantay sa ating lipunan. Marami po rin po tayong malaking nakakapanloloko ng kapwa. Tunay, tu-, tunay po ang nakakagalit ng mga smuggler at hoarder na yan. Nasisira ang daloy ng merkado, kaya tumataas ang presyo ng mga pangunahing bilihin dahil sa kanilang mga iligal na gawain. Kaya naman, Nakikipag-ugnayan din tayo sa Kongreso na maamyendahan ng ilang batas upang tuluyan ng maging krimen ang agricultural economic sabotage at mapabigat ang parusa dito. Mga kababayan, gaano man kalaki ang kanilang sindikato, tulad na natimbog natin sa na-smuggler sa pier ng Zamboanga noong buwan ng Agosto, wala pong binabatbat yan sa nagkakaisang nating lakas. Kaya kung nalalaman po kayong, kung may nalalaman po kayong sangkot sa mga ganitong transaksyon, huwag po kayong matakot na magsuplong. Tandaan po ninyo, kasabay ng pagsulong ng bagong Pilipinas ay ang pagkakaroon ng panatag, masagana at matatag na buhay. Angkinin po natin ito. Maraming salamat sa inyong lahat at kayo ay uh, maging uh, kasama natin sa pagpapaunlad at pagpapaganda sa buhay ng bawat Pilipino. Ito po ay ang ating uh, ginagawa. Pagpatuloy na makapagbigay ng tulong sa lahat ng ating nalalamang na nangangailangan. Kaya po, wag po kayong, wag po kayong nagdadalawang isip na magsabi kung kayo po ay nasa alanganin, kung kayo po ay nangangailangan, at ang pamahalaan ay gagawin ng lahat upang kayo ay bigyan ng tulong. Maraming salamat po. Mabuhay ang buong lalawigan ng Capiz. Magandang umaga po sa inyong lahat.